Ang 2024 ni Jaylen Brown ay hindi nagkulang sa pagiging magaling na player. Bukod sa kanyang patuloy na tagumpay sa basketball court bilang isang miyembro ng naghaharing kampiyon ng NBA na Boston Celtics, kamakailan ay nakaranas si Brown ng isang malalim na personal at nakakapuno na sandali. Ang pagkikita sa kanyang bayani noong pagkabata, si Bill Nye the Science Guy. Ang pagkikita na ito ay perpektong nagpapakita ng kamangha-manghang taon na nararanasan ni Brown, na pinagsasama ang propesyonal na tagumpay sa pagtupad ng isang matagal ng hangarin. Ang pagkikita ay naganap noong Biyernes ng gabi, kasunod ng panalo ng Celtics laban sa Washington Wizards sa isang laro ng NBA Cup. Si Brown, na nag-tweet ng isang kahilingan na makilala si Nye noong November 2, ay nagulat at natuwa nang makita ang iconic na science educator na naroroon sa TD Garden. Ang kusang loob na pagkikita na ito ay nagpapakita ng kapalaran ng tagumpay ni Brown ngayong taon, isang taon na minarkahan ng kanyang unang panalo sa NBA Championship. Ang paghanga ni Brown kay Nye ay nagmula sa kanyang panonood noong pagkabata ng Bill Nye the Science Guy, isang programa na, ayon kay Brown, ay nagpapasaya at nakakangganyo sa pag-aaral. Sa isang pakikipanayam pagkatapos ng laro, ipinahayag ni Brown ang kanyang pasasalamat kay Nye, na binibigyang kredito ang palabas sa pagbibigay ng positibong epekto sa kanyang edukasyonal na paglalakbay. Binigyang diin niya ang kanyang hangarin na personal na pasalamatan si Nye para sa kanyang kontribusyon sa kanyang mga taon ng pagiging bata. Ang pagkakataon ng pagkikita ay nagdagdag ng isa pang layer ng kahalagahan. Tulad ng nabanggit ni Curry Thompson ng Boston.com, ang paglitaw ni Nye sa Jumbotron ay nagkasabay sa isang mahalagang sandali sa laro. Habang ang Celtics ay nahuhuli ng 7 points at si Brown ay nakapuntos lang ng 4, ang presensya ni Nye ay tila nagbigay ng lakas sa koponan. Nagpatuloy si Brown sa pagbibigay ng isang mahusay na pagganap, natapos ang laro na may 31 points, 11 rebounds, at 5 assists, na nag-ambag ng malaki sa 108-96 na panalo ng Celtics. Ang pagsasama ng mga pangyayaring ito, isang pinaghirapan na panalo, isang natupad na pangarap, at ang potensyal na impluwensya ng presensya ng isang bayani noong pagkabata ay nagpapakita ng pambihirang history ng 2024 ni Brown. Nakita sa taong ito ang kanyang pagkamit ng parehong propesyonal na tagumpay at personal na katuparan, isang kombinasyon na nagpapagawa sa kanyang mga karanasan na talagang kakaiba at nakapagbibigay inspirasyon. Ang kanyang kwento ay nagsisilbing isang patunay sa kapangyarihan ng pagtugis sa mga hilig, kapwa sa loob at labas ng court. Ang pagkikita kay Bill Nye ay hindi lamang isang nakakaantig na story, ito ay isang simbolo ng kamangha-manghang landas ng 2024 ni Jaylen Brown.